ko sa cake? Baskin Robbins ice cream! Ayos lang! Ano ang gusto mo? Malalaman natin! <makes noise> ang sakit ng ulo ano? ko! Naku? <makes noise> Pinapalalalang ng paminta! Paano ko haharapin ang isang bundok ng pulang paminta? Wala kang swerte! Hindi ko ito ma-enjoy, Kate! Maligayang kaarawan! Mahal din kita! Ang galing! Walang swerte! Aking ah, Kate, kahit anong dekorasyon mo rito ng sorbetes, magiging sobrang sarap pa rin! Sige, ilagay natin ito sa ibabaw, isang scoop sa isa pa! Tapos na! Perfecto! At isang tray ng sorbetes sa ibabaw! Masaya! Wow! wow. Tignan mo na lang yan! Nandyan sila, totoo! Wow! Ang galing! Hindi maganda ang maging seloso. Mas mabuting maging masaya para sa akin dahil mag -e enjoy ako ngayon. Oo. Oh, oh. Napakabuti para sa akin. Nakakabilib. Pare, pwede bang subukan mo? Talagang gusto ko. Walang paraan! Akin lang ito. Pumunta ka sa iyong gate. Nako! Sige, subukan natin. Ayos, nakakuha ng maliit na piraso at... Ikaw naman. Oh, ganun ba? Kailangan mong gawin ng parusa. At iyon ay magiging ang uri ng toothpaste na maganda. Iyan ang masarap na sarsa na ibubuhos ko sa iyong cake. Bakit mo ito ginagawa sa akin? Mahirap na nga dati. kumikilabot yan. Oh, nakakatakot yan. Natatakot akong tumingin dito. Jade, kumusta ang pakiramdam mo? Paano mo inaasahan na lilipad ako? Hindi uh, kita hahayaan why? lumipad Kumento palayo. Ka. Alam ko kung paano gawing mas masaya ang pagpili. Kailangan mo lang ihinto ang gulong nang nakapikit ang mga mata mo. Ako! Oh, mabuti pa sigurong buksan ko na ang mga mata ko dahil kailangan ko nang lagyan ng pipino at mayonesa ang cake. Aba! Gusto ko yan na ideya! Tignan natin! Oh! Nakachamba ka na ng dalawang beses! Hindi pwedeng mangyari! Yan! corneran ko na lang ang cake ng Nutella! naman ang napagpasyahan ng ruleta ng kapalaran para sa akin. Ako naman, mayroon nito. Ay, nakakadiri. Kailangan kong ibuhos ang mayonesa sa cake. At magkakaroon ako ng uh, ah, Kailangan mo sabihin sa akin muna. At, pasensya na. Pasensya na. Oh, hindi. Uh, hindi. Paano, Kadiri? Oh. Hayaan mo akong pumili. Ingnan mo yan. Inyo. Astig! Nakakatawa yan. Hindi katulad ng aking Nutella Force. Gagamitin ko ang maliit kong kit. Kaunting spatula lang. At ang cake ay magiging may layer ng tsokolate. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh. Pagpalain ang pagkain kahit saan. Ang chocolate fantasy, pare. Wala na. Lilikot ko na ngayon ng spatula. Wow. Ito ay sobrang galing. Oo, oh, oo, oh, oo, oh, oh. Magtrabaho, trabaho, trabaho. Naiinis ako. Didilaan ko to. Oo, oh, pininturahan mo ang mukha ko. Ayos lang yan. Salamat. At least masarap to. Salamat. Ayos na ang cake ko. Cake, kumusta ang progreso mo? Ayoko talagang gawin ito, bud. Mukhang kailangan kong ibuhos itong mayonesa sa cake. Kailangan kong alamin kung paano ihahain ang mga tsokolate. At kailangan nating gawin ito ng seryoso. Sana hindi magalit si Tom kung gagamitin ko ang roller para iscrape ang mayonnaise. Well, mm hmm, astig. Kamangha-mangha. Tingnan mo yan. Medyo maayos. Ngayon, kailangan ko ng roller. Teka, ano? Hindi. Ano yan? Mukhang mayonesa. Ay, hindi. Kate, Kasalanan mo ito lahat. Sino ang nagsabing pwede mong gamitin ang roller ko? Mayroon kang mayonesa sa kamay mo? Paano ko ito matatanggal? Well, hindi ko na iniintindi iyon. Kailangan kong tapusin ang cake ko. Well, nakaayos na ang mga tsokolate sa paligid. Kailangan kong gumawa ng paraan sa mga pipino. Tiyak na hindi sila kasing nakakatakam gaya ng iyong chocolate. Salamat! Maganda ito. Pero paano naman ang akin? Mukhang pangit ang sayo. Sa tingin ko, mas masama pa ang lasa nito, bud. Malalaman natin mamaya ang aking cake. Hindi ka panipaniwala. Ito ang pinakamasarap na cake kailanman. Well, oras na para tikman ko rin ito. Ang sarap nito. Ito ang pinakamasamang bagay na nakita ko sa buong buhay ko. Maswerte akong tao. Ano ang naghihintay para sa atin sa round ito? Kate at Cotton Kitty Sarah. ay masarap. Sana suerte hindi na ako. Mga kandila, hindi mo pwedeng kainin yan. Ako ang susunod. Well, muli. Maswerte o hindi. Naririnig ah. mo ba yan? Sigurado, mas maganda ang cotton candy kaysa Mga kandila! Out. At mas masarap ito, hindi ako makapaniwala. Dash! Oh, oh, na. At eh, may i-ako. Ako ang ama! Ako ang ama! Ako ang ama! Yeah. Ako ang ama! Ako ay isang tunay na pirata. At kung mapagod ka na sa paglalaro, pwede ka namang palaging eh, basta... Eh, ng mga bratso At siguro oh, oh, yun ang pinakamalaking bentahe. Para na. Ha? Teka, bakit ka kumakain? Huh? Ang cotton candy para sa ko pa rin. Gusto ko rin. Hindi, akin to. At kakainin ko lahat. Alam mo kung ano pang astig? pwede kang gumawa ng cute na hayop mula sa garden candy at ilagay sila sa cake. Or sige, kukunin natin yon. Ang astig at may dilaw na bibis sa itaas. Ano? Sige, subukan natin. Talagang masarap ito. Kate, ikaw naman. Mukhang hindi ko araw ngayon. Kahit na, alam mo, masaya ang mga kandila, di ba? parang birthday ko. Magiging astig kapag sinindihan mo sila. Apatayin ah, ko ang mga ito. Anong ginagawa mo? Oh, may usok! Malapit ng sumabog ito. Ay, patay na ako! Anong bangungot? Mananalo na sila ngayon. Hindi ka nag-iisa. Nasira ko rin ang cake ko. Salamat. Oh, Diyos. Muli, natutunaw siya kapag nahawakan ng tubig. Kailangang tagta rin, medyo masarap. Sa wakas, makakain ko na rin ang cake ko. Kahit na may kandila pa ito, medyo masarap pa rin. Kaya lahat parang katulad mo ngayon. Mag-subscribe para hindi mo makaligtaan. Tipin kung ano ang nasa ilalim ng mga takip na ito. Kadiri, hindi pa ako nakakakita ng ganito kalaking pangit na lollipop. Ay, no, sa akin, Sige. ayos lang din pero hindi naman ganun kalaki. Ka na! Mga babae, halata namang malas tayo ngayon. Pero si Katie ang pinakamalas sa lahat. Tama yan, pero ikaw ang dapat mauna. Dahil ikaw ang may pinakamaliit. Oh, hindi mo, ano ang ginawa mo? Subukan natin ito. Sana hindi ako masuka. Hindi ko akalain na ang sarap pala. Ay! Tulaw na buhay ang langaw! Kari-mari-marim. Oh, lumipad ang bibig ko. Ano ang tinatawanan mo? Ay, yan ang ikinatatakot ko. Sana hindi ako tuklawin ng alakdan. Pero talagang masarap ang lollipop. Gusto ko na itong kainin agad-agad. Oh, sa palagay ko tuluyan kong nakalimutan ang surpresang nasa loob. Totoong alakdan ito, kahit na... Kakakita mo lang Kung sa akin! Sabi... Oh, kawawa. masakit! Ang ilong mo! Tumatawa rin sila. Candy, yun din ang mangyayari sa'yo? Bakit ganon? Siguradong hindi ako madudumihan ng isda. Nakakadiri lang. At tama ka, talagang masarap ang lollipop. Maganda. May naisip ako. Polly, habang kumakain siya, maglaro tayo. Tama yan, baby. Polly, tumigil ka sa pagtulog. Gising na, sabi ko. Halos ubus na ang candy. Bakit ang tagal-tagal ko dito? May magandang paraan para makain ito ng mas mabilis. Mag-ingat ka dyan. Ngayon, mga babae, Woo. hindi niyo ako kailangang hintayin ng matagal. Ang ganda. Perpekto. At meron pa akong natitira. At paano naman ang isda? Ang Umaasa akong makakalimutan mo ito. Sobrang nakakadiri. At kumakagat. Oh, buhay pa ito. At natatamaan ako ng masakit. Pinugbog si Kenny ng isang bagay. Hindi ito na nakakatawa kahit kaunti. Kakainin ko ito ngayon para dito. Sa tingin ko masyado akong nagmadali. Dahil masyado itong nakakasuya. Halos masuka ako. Pero kailangan mo pa rin tapusin ito hanggang sa dulo. Alam ko kung paano ito gawin ng mabilis. Tapos na, nakakadiri iyon. Sumasakit. Cutie bang, please lisa, choose na. Taya ko ngayong oras. Ako ang unang magbukas ng takip. Talagang gusto ko ang Twix. Gusto ko rin ang chocolate bar na ito, pero bakit ang liit nito? Malaswerte ako. Wow! Pero tingnan mo kung gaano kalaki ang nakuha ko. Iyan ang gusto ko. Isang chocolate bar. Zara, pero kailangan mong kainin ito muna. Sa kasiyahan. Sana ang tsokolate ko ay kahit na ang pinakamasarap. Mahirap kainin gamit ang kamay, kaya gagamitin ko ang tweezers. Subukan natin. Hmm, ang sarap. Talagang napakasarap. Sa tingin ko, kakainin ko ito ng mabilis. Sige, ako naman. Talagang, talagang... Gusto kong tikman ang malaking chocolate bar na ito? Lila, bakit ka nagtatapo ng candy rubbers sa paligid? Hindi maganda. Gusto ko lang kagatin ito kaagad. Sobrang sarap nito. Gusto ko lang kainin lahat agad. Hoy, makikialam ka sa tsokolate. Masarap na tsokolate? Masama ba yun? Pagod na ako. Hindi ma. Kailangan nga sumulit ako pangalawang car. Susubukan ko. Alam ko ang isang paraan kung paano mo pwedeng kainin ang isang bagay ng sobrang bilis. Hindi umubra. Ngayon umubra. Kailangan ko lang ng tulong. Paano ang leeg ko? Huwag kang mag-alala. Masyado pang maaga. Ngayon, oras ko na kumain ng tsokolate. Kaibigan Pero una, ba si gagamitin ko ang Iniisip ko kung mukha akong bampira na may pangil. Pero, bakit ito babaligtad? Tapos, natuwa ang lahat. Ngayon, maaari na akong kumain ng tsokolate. Ang sarap. Sa lahat ng bagay, walang mas astig kaysa sa Twix. And all tears die a journey near Aldir Daldalir. Gusto mo bang itapon ko ito? Ano? Iyan na ba lahat? Hindi nga nakakain ang buto ng pakwan! At mayroon akong totoong pakwan. Mas tumpak, bahagi nito? Nakakuha ng buong pakwan. Pero pumayag akong ibigay kay Polly ang karangalan na Mauna. Tama, dahil ako ang pinakagutom. Sarap! Anong makatas at matamis? Pakwan ito. Sulit lang talaga. Oh. San? Ilalagay siyang mga bini. Hmm. Eh? <laughs> pag isipan natin. Lola, tulungan mo ako! Wow! Um, Polly, tumubo na ang mga buto natin sa balat ng aking pakwan. Ngayon, Pero may isang alam ko na kung paano ng hawakan ang makulay kong cake. nito. Maganda. Bukod pa rito, napakasarap ng mga matamis. Bakit ano? Kailangan mong kainin ang lahat ng candy ng sabay-sabay. May nagsasabi sa akin na ang balat ng pakwan na ito ay kasing sarap ng loob nito. Totoo Talagang iyon. Talagang tuwang-tuwa ako! Napakaswerte ko! Mga babae. Busog Pumunda na busog na ko. ako! Aba, oras, oras na, para na para sa iyong sa buto. Mong trabaho. Ang pagkain ng buto ng pakwan ay kakaiba. Hindi ito masarap kahit kaunti. Pero alam ko kung ano ang maaaring gawin dito. Bakit hindi ko na lang patubuin ang totoong pakwan? Tinuruan ako ng lola ko kung paano alagaan ng maayos ang mga halaman. Zara, magingat ka! Ikakalat mo ang lupa sa mesa! Oh, napunta pa sa bibig ko! Hindi, hindi! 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 Kailangan mong ilagay ang buto sa butas na ito. Dapat nandyan mismo. Tapos, bubuhusan ko lang ng tubig. Kailangan na lang maghintay. Oh, mas kaunti. Steve! Oh, wow! Ang bilis nangyari ng lahat. Hindi ko maisip na ginawa niya ito, ano? Ada! Tumubo na ang pakwan. Ngayon, oras na para hatiin ito sa mga piraso. Tara na! Sa wakas, makakakain na ako ng sariwa, matamis, at makatas na pakwan. Perfecto! Ang Magandang saya ko. Dinin. Nakakatawa ka talaga. mag -subscribe. mga kaibigan. Gusto kong buksan muna ang aking ulam. Wow, may chewing gum. Ang cool, natutuwa akong nakuha ko ito. Ang bango, wow. Anong ginagawa mo, Tom? Sa totoo lang, para sa lahat. Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng takip ko. Wow, may chewing gum din dito. At mas marami silang nakuha kaysa kay Polly. Nagugustuhan ko ito. Kailangan ko tanggalin wow. agad ang mga pambalot. Anong ginagawa mo, Kate? Lahat ng mga pambalot na yan ay lumilipad sa amin. Natutuwa akong tapos ka na. Kailangan ko lang buksan ang akin. Oh. Wow! Mga pakete ng chewing gum dito? Paano ko aalisin ang mga balot? Subukan mong gumamit ng ventilador. Wow, nagawa ko. Tom, pwede bang makihiram sa'yo? Huwag mo nang pangarapin yan, Polly. Walang nakuha si Polly. Ayos lang yan. May sarili akong susubukan at gusto kong subukan ito muna. Kailangan mong maghintay hanggang hindi pa tapos. Ang sarap. Ngayon, makakapagpalobo na ako ng bubble. Ano ang talo? Isang epic fail. Alam ko na ang gagawin. Kailangan ko lang kumuha ng hand pump. Panoorin ito. Ngayon, palalakihin ko ang pinakamalaking bula sa mundo. Oh. Mahusay na ideya. Maganda ang kinalabasan. Gusto kong ilagay ito sa isang stick at itago ito magpakailanman. Gusto ko rin ang bula. At kung hindi ito ang bula ko, kailangan ko itong alisin. Sorry, Polly. Alalahanin ko ito mamaya, Kate. Isipin mo yan. Balang araw, makukuha mo rin ito. Oo, pero hindi ngayon. Pagkatapos ng lahat, marami pa akong mas mahalagang gagawin. Kailangan kong kumain ng maraming gum. Holly, panoorin mo ito. Sa tingin ko, kailangan nating maghintay ng matagal. Napakabagal talaga ni Kate. Wow, talagang nakakapagpalobos siya ng bubble gum. Ngayon, makakaganti na ako. Ano ang ginawa mo, Polly? Napakaganda ng bubble na yon. Oras na para gumante. Naku! Aksidente kong natanggal ang mga kilay ko. Kailangan nating ibalik agad. Sana magmukha silang normal kapag tapos na ang lahat. Sigilan mo ang pagtawa. So, Tignan may kailangan kang gawin. Sang-ayon ako sa'yo ngayon. Kakailanganin ito ng maraming pagsisikap at maraming oras, pero kakainin ko lahat ng gum na ito. Hindi ko akalaing magiging ganito kahirap. Pawis na ako at halos hindi ko na maigalaw ang pangako. Sige, oras na para magpalobo ng bubble. Kaya ko to, Tom, tama na. Sobra na yan. Oh, hindi, pumutok. Parang may sumabog dito. Kamusta ka, Tom? Hindi ako makagalaw. Nakadikit ako sa mesa. Kagaya ng dati, kailangan kong magsimula. Wow, Skittles! Mas maganda ito kaysa chewing gum. Tignan natin kung anong nakuha namin ni Kate. Wow! Ang dami kong kandila at meron akong isang buong bundok. Hindi ko man lang mabilang ang lahat ng ito. Walang swerte si Polly. Ang sama nyo talaga. Wala na, magkakaroon din ako ng swerte balang at araw. At pagkatapos ay tiyak na hindi Ibabahagi ko gagawin. Ibabahagi ko sa'yo. Well, iisa lang ang pack ng candy. Oh, kailangan kong kainin ito ng dahan-dahan para ma-enjoy ang bawat sandali. Aba, tapos na ang candy. Sayang naman, bilis ng pag-ikot. Wow, matamis at maasim ng sabay.

Gusto ko ang bagay na ito. Bumbinto ka! May naisip akong solusyon. Maliwala ka ang ating... Yung akong... plawit na mo, wala siya kailangan kong ibuhos ang lahat ng candy. Medyo tatagal ito, pero magiging sulit. Tapos na. Magpatuloy na tayo. Ngayon, kailangan kong ayusin ang mga ito ayon sa kulay. Tulad nito. Nakakatuwa ito. Halos tapos na ako. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Oh, pwede bang makahingi ng isa? Okay. Wow! Parang hindi napapansin ni Tom ang kahit ano. Magnanakaw ako ng ilang candy pa. Ang galing kong manghuli. Hindi ko maintindihan kung saan napunta ang candy ko. Akala ko may mas marami pa rito. Polly, ito lahat ang iyong kagagawan. Wala na. Handa na ako para sa iyo ngayon. Iwan ko ang pain na bitag dito at pupunuin ito ng candy para hindi ka maghinala. <laughs> Panahon na para sa higit pa. Ay nako, ang daliri ko saan nanggaling galing ang trap ng daga na ito. Baka nabalik ko ito. Tom, alam ko ikaw ang naglagay nito. Hello? Hindi mo naman kailangan kainin ang candy ko. At isinama ko na sila ayon sa kulay. Ngayon ay may enjoy ko na ang bawat lasa ng hiwalay. Sobrang sakim niya. Kumuha lang ako ng ilan sa mga candy. Hayaan mo na, Tom. Makukuha mo na sa akin ngayon. Ano ito, Polly? Isang malaking ventilador. Hinipan mo ang candy ko. Ayos. Narito pa rin lahat ng candy ko at hindi na ako makapaghintay na kainin. Nasa pinakataas. Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Tingnan mo kung gaano kasarap ito tignan. Ang daming iba't ibang lasa. Gusto ko na silang tikman agad. Narito na ang unang pakete. Oras na para buksan ang iba pa. Paano kung ibuhos ko ang candy dito sa mesa? Baka mas madali ito. Sige, ipagpatuloy natin. Nakuha ko na ito. Mabalinaw na matatagalan Mam. ito. Gagamitin natin ang ating mga telepono. Oh, maglaro ng puppet. Siguro dapat tayong gumawa ng thumb work. Tama na, hindi ko na kaya. Parang sasabog na ang ko. Tatapusin na natin ito? Ay, tingnan mo. Uh, tama ako. Uh, kaya ko itong gawin mag uh, Anong ginagawa oh, mo, Kate? Bakit ang dami mong plato? Hmm. Kailangan mong maging matiyaga, Tom. Malalaman mo rin sa lalong madaling panahon. Tingnan mo kung gaano ko kaganda inayos ang candy. Ngayon, kailangan ko silang lagyan ng Sprite. At doon, makikita mo ang tunay na himala. Magkakaroon ng bahaghari sa aking plato. Nagsimula na. Tingnan mo. gawa yun? Parang mahika. Para talagang bahaghari. Sabi ko na. At ang mga kulay ay nagkalat ng maganda isa-isa. Wow! Uy, <coughs> Sa bukratong ito, gusto kong ako ang mauna. Ano ba naman ito? Hindi pa ako nakakita ng ganito kaliit na bahagi ng popcorn. Kailangan ko aminin, hindi rin ako nakakakuha ng marami. Pero mas mabuti naman ito kaysa kay Tong. Sa wakas, nasa panig ko ang swerte. Alam kong mangyayari ito. Ang laki ng balde ng popcorn. Wow! Ingat ako sa'yo, Polly. Kailangan ko na lang kainin ang malit kong kasama. At umiyak. Pero may malita akong sikreto. Anong ginagawa mo, Tom? So tingin ko, wag siya ng kalokohan Wala naiintindihan? Kahit ang pinakamalit na bahagi ay kailangan kainin ng maayos. Kukunin ko ang aking tinidor at kutsilyo. Ganito ang ginagawa ng totoong aristokrata. Hindi ganun kadaling hatiin ito. Pero kaya ko ito. Naiintindihan ko. nag ka lang. May maganda lang talaga akong asal. Kapag pinili mo, hindi ko iniintindi ang asal. Masisiyahan akong kainin ang popcorn ko kahit kaunti lang. Tingnan mo kung gaano ako matalino. Wow, hindi ko alam na magagawa mo yan. Mukhang iyon na iyon. Ano? Oh, hindi. Meron pang isa. Ang galing. Kakainin ko yan para sa panghimagas. na natin. Nasaan ang popcorn ko? Tom, anong ginagawa mo? Kayong bahala dyan sa usapan nyo. Marami pa akong mas importanteng gawain. Kailangan kong kainin itong malaking tambak ng popcorn. Sarap! Ang tamis at ang lutong. Ang tagal ko nang hinihintay ang sandaling ito. Umakyat na talaga sa ulo mo ang swerte mo, Polly. Nakikita ko pa rin ang lahat. Huwag mong subukang nakawin ang popcorn ko. Hindi kami basta-basta susuko. Alam ko na ang gagawin. Isang espesyal na vacuum cleaner ang tutulong sa akin na magnakaw ng ilang popcorn. Nararamdaman kong gumagana ito. Oh, ginagawa mo na naman? Ibalik mo ang popcorn ko ngayon din. Iyon ay isang napakagandang plano. Ang galing mo, Tom. Kain na tayo. Ano Sungaban mo ang popcorn sa bibig mo, Kate. Ano ang ginawa mo? Hindi ito tama. Handa na akong magsimula. Gatas at Oreo cookies. Mukhang masarap. Pero ang lid. Hindi ko nga makita. Wow. Pinapalad ulit ako. Ayos. Anong alam mo tungkol sa swerte, Polly? Tignan mo ito. Ang laki ng parte ko. Talunan talaga ako. Dahan-dahan. Baka mahulog ang cookies ko. Sana nga. Maniwala ka. May enjoy ko ang maliit na cookie na ito. Masarap. Napakamalutong na mga cookies na ito. At tamang-tama ang gatas. Mabilis sa kanila. Naku, nahulog ko. Ang cookie sa baso ko. Kailangan ko itong makuha kaagad. Kung hindi, magiging basa ito. Hindi makakapasok ang kamay ko doon. Alam ko, kailangan ko lang inumin ng gatas. Pagkatapos nasa ilalalim na ang cookie, Oh, sa palagay ko nalunok ko ito. Ngayon, ako naman. Sana hindi ko kailangang sungkitin ang cookies ko mula sa baso. Wow, ang daming pagsulpot. Gustong gusto ko ito. Napaka-creamy. At ang cookie ay talaga namang malutong. Perpektong kombinasyon ng mga tekstura at lasa. Ay, muntik na mahulog ang cookie ko sa baso. Tingnan natin kung paano mo ito ilalabas ngayon pa. Paano kung wala akong gawin tungkol dito? Salamat sa cookie. Ngayon, nagbago na ang kulay ng gatas ko. Hindi ba maganda? Kailangan kong magdagdag ng mas marami pang cookies at pagkatapos ihalo ng mabuti. Magkakaroon na ako ng masarap na chocolate milkshake. Halos tapos na. Kailangan lang haluin ng mabuti. Wow! Gumawa talaga siya ng masarap na bagay. Ngayon makikita mo. Hindi ko pinagdududahan ang aking recipe. Mukha talagang nakakatakam. Hindi na makapaghintay na tikman ito. Mukhang tama si Polly. Gumana ang kanyang plano sinabi ko sa iyo. Ngayon, panoorin at maingit. Mmm, sarap. Gatas na tsokolate. Lasang cookie. kung uminom nito gamit ang straw. Gusto kong lagukin ito ng sabay-sabay. Wow, mukhang isa na lang ang natitira. Huwag kang mag-alala, hindi mo kailangang maghintay ng matagal. Asi Asikasuhin ko ito agad. Huwag mong hawakan yan. May sarili akong plano. Lahat ng cookies ay ilalagay sa baso ng gatas na ito. I don't, I don't ang laki ng talsik. Di ko inaasahan yon. Pero nasa baso na lahat ng cookies. Ayos! Huwag kang masyadong magmadali at magdiwang cake. Di kita iiwan. Ano ang ginawa mo? Ngayon, puno na ako ng gatas at cookies.